Yan. Grabe yung bundok nila dito, oh. Ang tataas. Ayan, naabot na yung ulap. Mount Matalingahan pala. Ayan. Grabe. Welcome to Bataraza. Yan. Dito tayo guys sa Bataraza.
Parang building.
Uy, totoo?
Ha?
Fast food.
Ayun yung museum, parang museum na, di ba?
<clears throat> Okay, dito na tayo sa pamilihang bayan ng Bataraza.
Tara, baba tayo.
Ang galing.
Malayo pa hindi doon.
So, yun na nga.
Saan tayo mga pinya?
Doon na lang tayo sa malaking
Ayan guys, oh.
Yung malaki.
Yun. Ang galing naman ng pamilihang bayan ng Bataraza. Galing, oh. Yung palengke nila guys, oh. Magkano yung pinya dito? Te? one hundred? Isang piraso? Aw.
Dalawa, one hundred sa malalaki. May apat, may tatluhan po.
Hmm. Mga yung ganun. Tatlo, isang daan. Ayan guys, oh. Pinya. Isang daan, apat. Pag malalaki, tatlo. Smile! Uh, galing ah.
Uy! Nakasmile din ang baby girl.
Ito talaga ako na-amaze guys, oh. You know? <laughs> Diyan ako, dyan ako na-amaze. Street light nila, oh. Oh. Di ba? Haha. Ang galing, di ba? Ang galing. Oh, di ba? <laughs> Sana doon sa sana doon sa Puerto meron din. Oh, di ba? Yan yung nagbibigay ng electricity siguro. Ayan, nagcha-charge or nagbibigay ng kuryente, di ba? Ang galing, oh. Uh, kasi may ano siya, may panel, oh. Ang galing. Ang galing talaga. Salute ako sa ano, nakaisip nito. Ah, sige. Ano? Hala.
Ayan, inintoon lang shuttle, te.
Pagkalaki. Why? Yan talaga. <laughs> Tayo magbibili. Yan, pinya, oh. Ang daming pinya, oh. Oh. Pinya.
Ay, ito.
At yan, Lambuskaw.
Ayaw na Lambusco.
Since nineteen sixty-four, Barangay Bulalakaw.
Mabuti na hindi na kabusko.
Hmm.
<laughs>
Ano, laki ng pinya.
Bili kayo pinya?
Ano, bili kayo pinya? Hindi.
one hundred daw yan per tali.
Oh.
Ayan.